Mayroon siyang maingay, no? Ito yung bago, ito yung luma. Good day mga kabuddies, welcome back to our YouTube channel, and for today's video, mayroon tayong gagawin dito kay Honda Click Moto. Ayan. Pansin natin sa kanya may maingay siya. Ayan. Pag pinapaikot yung ating rear wheel dito sa ating Honda Click ay mayroon siyang maingay. Ayan. Forward. Pagka reverse, mas malakas. Ayan. Ang ibig sabihin niyan mga kabadis, kapag pinaikot natin yung ating uh, rear wheel, tapos hindi umaandar ang makina, tapos may naririnig tayong parang ligasgas o maingay sa kanya, ibig sabihin mayroon kailangan palitan sa kanyang uh, bearing. Yung ganitong tunog. Ayan. Ang cause niyan mga kabadis ay worn out na or maingay na yung kanyang uh, torque drive bearing. So yung dalawang bearing na sa torque drive niya ay worn out na at kailangan ng palitan dahil maingay na siya kapag ka umiikot itong ating uh, gulong sa likod. Yun yung ating gagawin today mga kabadis. At nakabili na rin tayo ng pyesa sa torque drive bearing niya, saka kanyang radial, radial ball bearing. Ayan. Ang part number niya, ito. Ayan. Tapos yung kanyang isa pang bearing na needle bearing. Okay? Ayan. Ito yung uh, tsura ng needle bearing mga kabadis. Itong dalawang bearing na to ay nakalagay sa kanyang C V T torque drive pulley sa inner niya, sa gitna. Na nakakunik naman sa kanyang uh, differential system, yung shafting niya. Okay? Sa video na to, samahan niyo ako kung paano ang uh, step by step ng pagpalit ng needle bearing at yung radial ball bearing ng ating Honda Click one two five i. Okay? Right, sa pagpapalit ng uh, needle bearing at ng uh, radial ball bearing sa ating uh, C V T torque drive ay ang mga tools na kailangan natin ay yung impact natin at saka yung mga dalawang socket na to pag, para sa pag-remove ng ating C V T system, at saka yung uh, torque wrench na three eight drive, saka yung uh, five millimeter na Allen wrench para dito sa tatlong bolt na to. And then yung kanyang eight millimeter na socket. And then uh, yung standard na size ng ating torque wrench at saka yung T-wrench na eight millimeter para naman dito sa dalawang tornilyo dito sa gitna. And then yung ating special tools na pang puller ng ating bearing. Ito, saka yung Y tools, yung ating uh, wrench na forty-one at saka thirty-nine. So yan, yung mga tools na ating gagamitin mga kabadis eh, kapag uh, tayo ay magpapalit ng needle bearing saka ng ating radial ball bearing. Alright, start na tayo sa pag-dismantle o pag-remove ng ating uh, C V T system at yung ating torque drive para mapalitan na natin yung ating bearing. Okay? Okay mga buddies, na baklas na natin yung cover ng ating uh, panggilid, ano? Ayan. So ito, babaklasin natin tong C V T torque drive saka yung pulley na yon. And then saka natin papalitan yung radial ball bearing dito saka yung ating needle bearing dito sa torque drive. Okay? Remove na natin yung pulley ng ating torque drive saka yung ating uh, drive face. Okay. Alright mga buddies, no, ito. Nabaklas na natin siya doon sa kanyang uh, shafting. Okay, ito. Yung ating papalitang bearing mga kabaddies, ayan. Yung inner na nasa kanyang clutch drive, saka ito. Needle bearing, ayan. Okay. Ayan. Mahina na yung tunog dahil ang maingay talaga na andito sa loob. Okay. So palitan na natin yung kanyang needle bearing saka yung radial ball bearing.
Alright, sa pagpapalit ng bearing nitong ating C V T torque drive, yung needle bearing, gagamit tayo ng puller. Ito. Susubukan natin tong ating puller na binili online kung gaano siya ka-effective pag ginamit natin dito. So ipapasok lang to. Itong tatlong ano na to, papasok mo lang siya doon sa loob ng ating needle bearing. Tapos ito nakatukod dito para maangat yung bearing palabas. Okay? Ayan. Para hindi ma-damage or hindi masugatan yung ating uh, pulley, maglagay lang tayo ng karton dito sa ilalim ng dalawa na to. Pieces of karton mga kabadis. Ayan. Okay. So yan. Ganyan. Para maprotektahan lang yung ating pulley, no? Okay. So yan. I-ano na natin siya. I-sagad. Okay, yan. So nakakapit na itong tatlo, yung tatlo na pang-puller natin sa gitna. Ito. So pagtanggal niyan mga kabadis, para umangat yung bearing, dito natin hihigpitan sa taas. Ganyan po gumamit itong puller mga kabadis. So habang hinihigpitan natin to, aangat naman to, yung bearing na nandun, na nakakapit dito. So yun. So mahigpit na to. Then hawa-hawakan lang natin dito mga kabadis sa magkabilang dulo dito. Pero dapat nakalock ito mga kabadis, no? Ito, to. Ilalak nito para sa stabilize niya na posisyon. Yung posisyon nito dito sa pulley para hindi ma-deform yung pulley. Kailangan pantay. Okay? So yun. Hawakan na natin. Tapos hihigpitan na natin dito. Unti-unti para umangat, no? Yung bearing. Ito yung magpupul sa bearing na nasa gitna. Ito naman yung nag-hold sa kanya para umangat siya. Okay? So, ganun lang mga kabadis. Ayan. Ayan. Ayan mga kabadis, no? Mapapansin nyo, nakaangat na yung bearing. Na needle bearing, ano? Ayan. So, tuloy-tuloy lang natin para umangat siya. Ayan. Nakaangat na yung bearing mga kabady sa gitna.
Okay. Ah, natanggal natin yung bearing niya. Yan. So, ayan yung needle bearing na ating uh, papalitan. Okay. And then, ayan. Natanggal na natin siya. Yung nasa kabila naman na bearing ang ating tatanggalin mga. Lagyan natin basahan. Tapos, ganyan. Sa pagtanggal naman ito, ipupush lang ito ng socket or extension para matanggal siya. Para malaglag yung bearing papunta dito sa kabila. Okay, ayan. Uh, bago natin matanggal yung bearing dito na yung radial ball bearing niya, kailangan natin munang tanggalin ito mga kabadis, yung ating clutch drive. Dahil hindi lalabas yung bearing mga kabadis dahil mayroon tong parang uh, pin. Kailangan natin tanggalin para lumabas yung bearing. Okay? Kailangan paghiwalayan natin mga kabadis yung dalawang pulley na to. Okay? So tatanggalin natin siya ng uh, wrench natin. Okay? Itong ating thirty-nine millimeter na wrench. Kinabit muna natin yung ating uh, C V T torque drive dito sa kanyang shafting. Tapos gumamit tayo ng Y-tool para maluwagan natin yung gitna. Kanina na hindi natin naluwagan kanina, ngayon luwagan na natin siya. Alright. Ah, okay. So ayan mga buddies, no? Naluwagan na natin siya. Uh, pwede na natin siyang tanggalin dito. Alright. Hindi na lang natin siya mga buddies, no? Habang niluluwagan para hindi siya pumitik. Alright. So ayan. Natanggal na natin yung nut. Okay. Tanggalin natin yung spring niya. Tapos ito, tatanggalin natin ito para matanggal natin yung pin sa loob. Ayan. So ayan mga buddies, no? Natanggal na natin to. Ayan. At ito, punasan lang natin.
Yan. Ito mga kabadis, importante din to na binabaklas natin at nilolubricate itong area na yan. Yan. Kailangan natin yan i-lubricate para hindi siya magasgas, no? Hindi magasgas yung shafting niya sa loob. Okay? So, tanggalin na natin siya. Ayan. Tapos, ayan. Dito siya mga buddy, oh. Ayan. Okay, yan yung uh, kailangan tanggalin para mahugot ito. So yan, napaghiwalay na natin siya mga kabadis, yung dalawa. Okay? So, much better na rin na linisin na rin natin to ulit. So nalinis na natin to dati. So linisin na lang natin ulit. Okay, so may lock yan na gagamitan natin ng uh, pang uh, tanggal natin ng circlip. Yung lock na yun mga kabadis ay circlip type, yung nandun sa loob. Ayan ito. Ayan o. Mapapansin ninyo, ayan. So yan ang kailangan tanggalin bago mo ma-remove yung bearing na yan. Kung mapapansin nyo, may circlip siya. Ito. Ayan. Itong circlip na to. O, tanggalin natin yan para ma-remove natin yung bearing na radial, no? So, yun. Okay. Ayan mga buddies, no? Tanggal na siya. Ayan. So, ito. Ayan. Wala na siyang nakaharang. Pwede na natin siyang uh, tanggalin yung ating bearing. So, tanggalin na natin siya mga buddies. Gamit naman yung socket. Nasakto dito. So, ito, sakto siya doon sa loob. Ayan, o. Ayan. Pwede yan mga buddies. Tanggalin natin siya. Okay. Okay, yan. Natanggal na kagad natin yung bearing. Ito siya. Ayan. Ito yung bearing mga kabadis. Ngayon, may posisyon yan mga kabadis yung ating bearing. Ito, kung mapapansin nyo, may cover siya. Ayan. May cover ito dito. Tapos yung kabila, wala. Itong walang cover mga kabadis, yan dapat yung nasa loob. Nakaganyan yan, nakapaloob. Ngayon, itong may cover, nandito nakapalabas. Nakapaganon siya. Okay? So, ayan. O, papalitan na natin yung bearing mga kabadis na bago. Alright. Okay mga kabadis, ito na yung ating bearing na bago. Ayan. At ito naman yung luma. Okay? So, papalitan na natin siya.
Para bago na ang ating bearing dito sa radial bearing natin. Okay. So, ito yung luma. Babalik na natin siya rito sa plastic. Okay. Tapos, ito ang bago. Ayan. Kung mapapansin nyo, wala pa siyang grasa mga kabadis, no? So, much better na lagyan nyo siya ng grasa. Okay. So, wala na tayong gloves para maglagay tayo ng grasa ng ating radial bearing. Ayan. Parang ang gagawin natin sa kanya, i-repack. Okay, kakabit na natin siya doon sa kanyang posisyon. Kaya, naikabit na natin yung bagong bearing para natin maitulak yung bearing na nandito na bago sa kanyang pinakalapat na posisyon na tama. Ayan. Gagamit tayo ng nineteen millimeter na socket tulad nito mga buddies. Saktong-sakto lang siya rito. Ayan. So, kabit na natin siya. Yung bearing. So, tap na natin siya ng unti-unti para pumasok siya. Ayan. Tap lang natin ng unti-unti, no? Ayan. Pagka ganyan tunog na mga kabadis, ayos na yan. So, ibig sabihin, lapat na yan siya. Okay, ayan. Okay na. Alright. Naikabit na natin yung radial bearing niya nasa loob. So, next natin na ikakabit ay yung kanyang circlip. Okay. So, kabit na natin to. Ayan. Okay. Kung makikita nyo, iikot na siya. Ayan. So, okay na. Nakakabit na yung kanyang uh, circlip. Ikakabit naman natin ngayon susunod yung kanyang needle bearing. Okay? Ay mga buddies, no? So, naikabit na natin to. So, yung needle bearing naman na nandito, yung ating ikakabit mga buddies. Ito yung luma. At ang bago naman ay ito. Alright. Ito yung bago, ito yung luma. Kung mapapansin nyo, mayroon ditong uh, nakalagay na number. Ano? Ayan yung number niya. At saka ito, mayroon. So, ayan.
Same lang siya. Ayan, yung number same lang din, ano? F two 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 three three zero zero one. Ayan. Ang posisyon ng pagkabit nito, yung needle bearing ay paganyan. Ayan. So, dapat uh, yung tatak or yung serial number nitong bearing mga kabadis ay naka paharap sa harap. Nakaganyan siya. Bago natin siya ikabit. Hindi po pwede siya magbaliktad mga kabadis dahil uh, mayroon niyang bearing, mayroon niyang parang naka-seal na, ayan o, na oil seal, ayan o, may built-in siyang oil seal. So pag baliktad yan, iba yung position, hindi siya pwede magbaliktad. Okay. Ikabit na natin to. Uh, lagyan muna natin ng grasa mga kabadis. Okay. So, tanggalan tayo ng gloves. Okay. Kabit na natin yung bearing, no? Itong bearing naman mga kabadis, mayroon na siyang uh, nakalagay na grasa. Hindi na natin siya kailangan lagyan pa ng grasa para dagdagan dahil may grasa naman siya. Ayan, okay? So, kabit na natin siya. So pagkakabit naman nito mga kabadis, ipupus lang natin siya nitong lumang bearing para maibalik yung bago. Okay? Ayan, so kung mapapansin nyo, nakalubog na siya unti-unti. Kunti na lang mga kabadis, mailalapat na natin siya. Yung kanyang uh, needle bearing dito sa kanyang pulley. Okay? Okay, yan. So yan, lumapat na siya. Yan, pantay na siya. Okay na yan. Okay na yung kanyang uh, needle bearing na ikabit na rin natin siya. So yan, tapos na rin natin ikabit to. So yan, ayos na siya. Linisin na lang natin yung kanyang kabilang pulley, tapos yung kanyang C V T clutch drive, saka yung mga clutch bell, saka yung spring. Tapos ikabit na natin siya, i-reassemble na natin siya ulit. Okay?
Alright. Ayan. Na ilagay na natin tong nut niya. So ilagay na natin siya doon para mahigpitan natin to. Okay? Dito. Alright. Tapos, saka tayo gumagagamit ng uh, Y-tool natin mga buddy. Para mahigpitan itong ating uh, nut. Okay? Okay. Ayos na yan mga buddies, no? Uh, mahigpit na yon. Tapos, uh, ikabit na natin yung kanyang torque drive, saka yung pulley, tsaka yung uh, drive belt.
Alright mga kabuddies, natapos na natin ikabit yung ating uh, C V T system, yung pulley, yung drive belt, saka yung ating C V T torque drive. At tapos na rin natin palitan yung ating uh, needle bearing saka yung radial ball bearing sa loob. Yung dalawang bearing ng uh, C V T torque drive natin. So yun, wala na siyang ingay. Yung maririnig na lang natin ay yung pinaka-normal na lang niya na ano, na, na tunog. Okay? So hindi na siya malakas. Wala na yung malakas na ingay mga kabuddies. Okay, so try natin i-start. Okay. Alright. So try natin i-rev mga kabuddies, no? So, maingay yung ano natin. Maingay itong ano. <laughs> Ito, ito, maingay. Yan ah. Ito yung maingay. <laughs> Ayan mga kabuddies, no? So okay na. Wala nang ingay yung ating uh, bearing na nandito sa C V T torque drive natin. Okay, so na-solve natin yung problema ng ating uh, rear wheel saka yung ingay ng ating C V T torque drive bearing. Sana may natutunan kayo mga kabuddy sa ating video today. At uh, kung nagustuhan mo yung ating video, huwag mong kalimutang mag-like sa ating video at comment. Then share mo rin yung video na to. And siyempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe mga kabuddies kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel. Isama mo na yung bell icon para ma-notify ka sa mga susunod pa nating uploads na video. So, thank you. Peace out.